Good morning guys. So ngayon naman ano, tapos na tayo nung mag-harvest nung patola. Nakikita niyo ito. Bali magkasama to eh, ano to eh. Seedlings nung kalamansi tsaka itong mga to, yung bayabas natin, yung mga ayan, akala mo parang patay. Walang dahon pero ayan, kung nakikita niyo sila, ayan. Ah, ayan, meron naman. So gagawin natin, pag-iwalay natin yan at ibabalot natin yung mga ano nila dito sa dahon ng saging. Kasi pag ano, uwi natin yan, eh, yan pamimigay natin doon sa mga kaklasmate ko na ano, matagal na nilang inuungod sa akin yan, yung mga seedlings ng ano, guapple. So ayan, bibigay na natin sa kanila yan kasi magki-Christmas party kami. So ayan ang bibigay natin. Halika, samahan niyo ko.
So guys, ito yung mga nakuha natin, ano. So gagawin natin, eh, lagay natin sila sa ano, ng ganito para samahan natin ng lupa para hindi mag-inda. So <laughs> sa mga classmate ko, no, pasensya na kayo ha, kung sakali kung sino lang yung naandun at saka yung maagang dumating magkakaroon nito. Kasi uh, hindi ko kayo mabibigyan agad lahat. So baka yung iba sa susunod na lang. Ah, gagawin natin. So ganito yung gagawin natin guys. So lalagyan natin yan. Oops. Lagyan natin itong lupa. Natin. Mamaya na natin diligan. Tapos na yan. Babalutin lang natin ng ganito guys. Para pagka ano, nakuha na nila to, ang purpose nito dahil ito nabubulok, diretso na nila isama to para hindi lalo mag-inda pagka itinanim nila sa balde o kung saan man nila gustong itanim.
Saan natin tatalian. So guys, gagawin ko lang, no, bali papakita ko lang yung sample ng paano natin siya babalutin na ganito. Pero kasi masyado nangahaba yung video eh. Pakita ko lang sa inyo paano yung gagawin natin para i-ano natin sila. See. So ayan, meron na tayong isa. So dagdagan lang natin, siksikan lang natin ito ng lupa pa. Ah, tapos mamaya na natin sila sabay-sabay didiligan.
So, ayan guys. So, sana nagustuhan nyo paglipat natin. Ah, pagkaan natin medyo magaang-gaang silang bitbitin. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.